So narinig mo na ba yung estilo ng workout na sobrang grabe? Merong isang kaso na sobrang laging nag-gym pero halos hindi na siya makahiga at napansin niya na may brown kulay ang kanyang ihi. Bukod dito, sobrang pananakit ng kanyang kalamnan. Actually, yun pala, nagka-rhabdomyolysis na siya. So ano ba ito? Bakit nangyayari ito? At paano tayo makakaiwas? Hi, ako po si Doctor Aileen Cynthia De Lara. Bilang doktor na nakakakita ng maraming epekto ng intense training, kakulangan sa pahinga, at sa mga hindi inaasahang side effects ng gamot or kondisyon ng katawan. Gusto ko pong linawin, ang rhabdomyolysis ay isang kondisyon na bihira pero pwedeng maging seryoso kung hindi mo aagapan. So ano ba talaga ang rhabdomyolysis? Rhabdomyolysis ay isang kondisyon kung saan ang skeletal muscles mo ay nasisira ng biglaan o malaki na pala ang pinsala. So kung nasira yan, lumalabas ang laman ng muscle cells gaya ng myoglobin, other enzymes such as creatinine kinase or your C K, electrolytes na pumupunta sa ating dugo. Kaya lang ang problema, itong mga substance na to, lalo na ang myoglobin, ay toxic sa ating kidney. Pwede itong magdulot ng acute kidney injury o mauwi sa renal failure. So marami pong sanhi ng rhabdomyolysis. Pero sa Pilipinas, halimbawa, pwede ito'y dahil sa mataas na intensity ng exercise, lalo na kung hindi ka sanay or hindi ka namamahinga in between exercises. Pangalawa, matinding init at dehydration gaya ng training or exercise mismo sa tapat ng araw. So ito ay nagdudulot ng dehydration, lalo na't kung hindi ka umiinom ng tubig. Pangatlo, any trauma or injury. So example, accident, pagkakaipit or pagkahulog. May mga gamot o toxins na pwedeng maging dahilan ng rhabdomyolysis. Mga kondisyon gaya ng viral infection, any seizure, diseases, metabolic problems, or even genetic problems. May mga classic na sintomas pero hindi lahat nakikita agad. Kadalasan, ito yung number one, madaling pananakit ng ating kalamnan, pamamaga na hindi normal. Pangalawa, kahinaan or hirap paggalaw ng ating mga muscles. Pangatlo, tandaan, pag nag-iba ang kulay ng ihi, naging kulay tsaa, ito ay already sign na meron ng myoglobin sa ating ihi or what is known as myoglobinuria. Pang-apat, pagkaramdam ng hilo, pagsusuka, pagkakaroon ng hindi gaanong ihi, minsan panginginig or even heart palpitation.
lalo na kung nagkakaroon na ng electrolyte imbalance. So minsan, hindi agad napapansin dahil akala mo, after every workout, ganun talaga. Pero kapag ito'y may combination na ng sakit ng kalamnan, very dark urine, pagbaba ng amount ng ihi, dapat maging alerto ka na. So kapag hindi mo agad nakita, pwede magdulot ito ng seryosong problema tulad ng one, acute kidney injury or pwedeng mauwi sa chronic renal failure. Pangalawa, electrolyte imbalance tulad ng either pagtaas or pagbaba ng potassium at calcium na usually nagiging dahilan para ikaw ay magkaroon ng palpitation that would lead eventually to arrhythmia. So, paano pa natin malalaman na meron ka ng kondisyon na rhabdomyolysis? Siyempre, unang-una, magandang history taking. You have to get a good history na meron na siyang recent exercise, intensive exercise, injury, gamot, pagkawala ng malay, et cetera. And then you do your physical examination, titignan mo kung merong mga muscle na namamaga, medyo mampula or mainit. And then you do the sum test, like blood test. Sukatin mo ang creatinine kinase. Usually, malaking pagtaas nito ay already an indication for rhabdomyolysis. Urine examination, of course, para makita mo kung nag-iba na ang kulay. You do some dipstick test, tignan kung merong myoglobin sa ihi. But again, dapat po ito ay may supervision mula sa inyong doktor. Kung meron kang ganitong mga sintomas, pumunta ka kaagad sa emergency room or pumunta ka kaagad sa iyong doktor. So, paano ba natin maiiwasan itong mga kondisyon na to? So, dapat po unti-unti lang ang workout. Huwag magpumilit, lalo na kung hindi ka naman sanay. At during this workout, dapat siguradong hydrated ka, lalo na kung ikaw ay nag-exercise na mainit na lugar. Iwasan mo ang pagod na sobra. Huwag pilitin ang katawan, lalo na kung hindi ka sanay. And last, huwag basta-basta iinom ng kahit anong gamot na hindi advice ng iyong doktor. So tandaan, ang rhabdomyolysis ay hindi pangkaraniwan, pero ito ay posibleng mangyari kahit kanino. Lalo na dun sa mga gustong-gustong mabilis maging fit o exercise ng exercise ng sobra. Kasi ang pinakamahalaga, alam mo kagad ang sintomas, huwag ka na magantay ng problema, magpatingin ka agad. Alagaan mong mabuti ang muscles mo at higit sa lahat, protektahan mo ang iyong mga bato. If may nararamdaman ka na unusual, huwag kang mahiyang magpakonsulta. Ingatan mo ang iyong katawan dahil ito ay sayo lamang.